Hey guys, dinner tayo. Ang ating ulam ay monggo na nilagyan ng alugbati and sili. So, kakaluto ko lang guys. Dinner guys, panlaban sa lamig ngayon kay maulan. So, ingat kayong lahat dyan guys sa mga apektado po ng bagyo. Ingat kayo guys. Dito din sa amin ngayon ay malakas ang ulan. Kaya kain na tayo guys. And kayo po ay kumain na din dyan. At the best ngayon yung sabaw-sabaw para panlaban sa lamig. So tikman natin ang aking ginawang monggo. Mm. Ang sarap guys. Maanghang-anghang siya guys. At fresh nga pala yung aking gulay. Ang hinalo natin, alugbati o alugbati. So nagisa ko ng maayos. Mm, the best talaga guys ang monggo. So may mainit tayo na kanin. And damihan natin ng sabaw. Asan na yung mga taba-taba, Josh? Kasama ko yung aking anak kasi kami lang ang kumakain nito guys, no? Yung mga Filipino food, kami lang kumakain kasi si Daddy, hindi naman sanay kumain si Daddy ng ganito.
Daddy or D?
Kaya <laughs> kami lang ang kumakain ni Joshua. Mm, si Daddy tagatingin lang yan. So bakit madilim yung aking ano, Josh, cellphone? O, ayan guys. So kain tayo guys. Uy, ang sarap ng sabaw ko na. Mm. Pinoy food kami ngayon ni Josh dahil mas masarap talaga yung nakagisnan natin na pagkain guys, no? Kahit nasa ibang bansa tayo, eh maghahanap talaga tayo ng way na makakain tayo ng mga pagkain na lagi natin nakakain sa Pilipinas. Mm. The best ang monggo guys. Mm. Mm. Ang sarap sa kanin talaga. Kain na na. Mm. Ang sarap-sarap guys. Kanina nag-fried lang ako ng pork. Ngayon naman nag-ano ako, naggulay. Dapat kasi dito Josh, bahaw.
A day?
Alam mo yung bahaw? Josh, alam mo yung bahaw?
No.
Mm, lamig na kanin kasi mainit na to oh.
Mm. Sabaw tayo guys, kaya masarap ang sabaw. Higop ka ng sabaw, anak.
Mm.
Masarap pag ano, bagong luto. Higupin mo yan. Kaya nga dinamihan ko ng sabaw para makahigop ka eh. Sinisipon ako guys. Ang lamig kasi ngayon ah. Hmm. Hinaluan ko ng ano, hindi taba para hindi naman tayo ma-high blood. Thanks for watching guys. Bye-bye!
Bye.